Yung kausap ko na yun, sabi niya, para lang daw makapunta siya sa ito, nagkanda utang-utang daw siya. Ano yun, alam mo yun, nagbenta pa raw siya ng ano niya, ng gamit niya para lang mapundar yung pamasahe papunta rito. Ginastos niya para sa tourist, ano, kasi syempre magpapas-, magsho-show money ka sa mga ganun. Kaya yun yung naging problema niya ngayon. Yun na naman tayo. <laughs> Lakad-lakad lang uli tayo. Whew, medyo lumalamig na guys. Buwisit na yan. Kaninang, kaninang umaga, ang lamig eh. <laughs> Tapos ang ano, ang kapal ng fog. Sabi nga ng misis ko, eh, parang Baguio Pills daw eh. Ito na talaga yung ano eh, alam mong matatapos na yung summer. <laughs> Susunod na nito fall. Pero yung ano naman, ang bago naman mag-winter, papakita naman ni Canada yung pinakamagandang itsura niya pag fall. Nagpupula yung mga dahon. Basta maganda itsura ng fall eh. Kaya lang, dilubyo na yung susunod. <laughs> Sabi nga ni Kuya Jobert, demonyo na yung gumawa.
Lahat yun, after one week, demonyo na may gawa nun.
<laughs> Yung ano, nabalitaan nyo na ba yung kagahapon na balita to eh. Di ba sabi ko, lagi kong pinopromote na pwedeng mag-apply ng work permit pagka nag-tourist visa ka dito sa Canada. Di ba naalala niyo yun dati sa may park pa yata ako kasi bagong ano ni-renew yun yung ano yung ano ba yun? Yung program na yun. Actually, noong twenty twenty pa yun ginawa. Kasi nga uh, para yun sa mga ano sa mga na-stuck dito na tourist kasi pandemic. Ang ginawa ni Canada, uh, para meron kayong mer yung mga na-stuck dito ng mga tourist na kasi syempre hindi pwede mag-travel, di ba? Pandemic nga. Uh, binigyan sila ng pagkakataon na makapagtrabaho rito sa Canada kahit tourist lang sila. Para sa kanila talaga yung programa na yun. Tapos, yun, maganda yung nangyari nun eh, nung time na yun eh. Uh, hindi yun sa pandemic ah. <laughs> Baka ma-out of context ako. Uh, yung mga tourist na nandito, nakapagtrabaho sila sa sobrang ganda nung programa na yun. Nung twenty twenty-three last year, ano, uh, in-extend yun. Yun na nga yung ginawa kong video. Pero, ang ano naman yun, hindi naman siya ganun kadali. Hindi rin ganun kadaling ma, ano, makakuha ng trabaho. Pagka, yung ano na, nung time na nandito na kami ah, nung in-announce ko na yun, hindi rin ganun kadali. Kasi, ano, maghahanap ka pa rin ng mga employer na magbibigay ng L M I A. Which is, hindi yun lahat. Hindi lahat ng employer dito magbibigay ng L M I A. Depende na lang yun pag gayon. Kunyari, yung sinasabi nga nila na kailangan na kailangan ng, ng company na yun na walang nagtatrabaho ng mga Canadians, yung mga nagbibigay ng L M I A, yung mga ganun. Kaya lang, ang problema nga yun, naabuso yun, naabuso yung ganong programa. Alam mo naman, mga tao eh. <laughs> Yung ano, yung ang maraming nakagawa ng ganyang programa, ay ganyang ano, uh, style from tourist to ano, to work permit. Yung mga ano, mga McDonald's, yung mga Tim Hortons dito. Ah, uh, meron ngang nag-message sa akin na nung last, kailan lang ba yun? Last month lang yata yun, nag-message sa akin na sabi niya, Sir Brandon, patulong naman ako kasi uh, nandito ako ngayon sa ano, sa Canada. Uh, kasi na ano ko na pwedeng mag-tourist tapos diyan na lang mag-a-apply. Ay dito, ano, dito na lang mag-a-apply. Nandito na kasi siya eh. Nasa may sambang banda siya, sa may Saskatchewan yata siya. So <clears throat> sabi niya wala raw siya makuha doon na trabaho. Papatulong nga siya rito. Eh kasamang palad, yung company namin hindi na nagbibigay ng L M I A, yung Maple Leaf. Eh sabi ko, tatry natin maghanap. Eh ngayon, ano na, ah, ano ba to? Inabot na ng ganito, no? Talagang ano, August twenty-eight, August twenty-eight dito ha, sa Canada, twenty-nine dyan sa Pilipinas. Ah, pinutol na ni Canada yung programa na pwede yung tourist permit to work permit. No, wala na yon. Wala nang, wala na talagang pag-asa. Yung kausap ko na yon, sabi niya, ah, para lang daw makapunta siya sa <coughs> siya dito, nagkanda utang-utang daw siya. Ano yun, alam mo yun, nagbenta pa raw siya ng ano niya, ng gamit niya para lang mapundar yung yung pa, ano, pamasahe papunta rito. Ginastos niya para sa tourist ano, kasi syempre magpapas-, magsho-show money ka sa mga ganun. Kaya yun yung naging problema niya ngayon. Eh ano kasi ang problema kasi nun, nung nabalitaan niya raw kasi yun, nung ano, yung pwede mag-tourist sa ano, meron daw siyang mga kamag-anak kasi na ano, na sa Saudi nagtatrabaho, sa Riyadh, sa Saudi, na inidyukan daw siya na madali lang makakuha dyan, makakuha ng trabaho kasi kami nga dito sa Riyadh, sa Saudi, sa kung saan man sa ano, U A E. <coughs> Sinabihan siya ng mga kasama niya raw doon na kami nga nakakuha kagad ng trabaho eh, tourist to work permit din sa kanila. Ganon din kasi, ganon kasi sa U A E. Kahit pumunta ka doon ng ano ka, tourist visa, doon ka na mag-apply, pwede. Ngayon, naudyokan daw siya. Ay, benta ng mga gamit, uh, utang-utang. Eh ngayon, ito nangyari. Hindi ko na alam kung ano na nangyari sa kanya ngayon. Kung nasaan man si, ano, si kuya, sana nakahanap siya ng trabaho naka, at nakapagbigay, nabigyan siya ng L M I A bago map-, napatupad tong ano, balita na to. Ano eh, parang ano nga eh, parang alam mo yun, parang biglang sinasara ni <laughs> ni Canada yung ano, yung stream nila, yung mga yung mga pagpasok ng mga immigrants dito. Parang sinasara nila lahat ng mga option ng mga ano, mga foreigners, mga foreign workers. Ah, marami nga nagtatanong sa akin kasi yung sa tungkol sa huling video ko nga na ah, yung tungkol sa hindi na magbibigay ng ng L M I A para sa mga low wage, yung ganun. Siyempre maraming maraming nabahala na mga kababayan natin nagme-message sa akin sa sa F B page ko, sa mga sa, sa mga nag ano nga pala <clears throat> mga may gustong magtanong sa F B page ko kayo magtanong, wag sa ano, wag sa aking mga personal F B. Hindi ako sumasagot doon. Sa mga comments sa YouTube, sabi, ah, Sir Brandon, affected ba kami kasi meron daw, ah, nandito na, ay ano, high life daw siya. Ngayon may ano na raw siya, may work visa na raw siya. Tapos hinihintay na lang yung M P N P niya. Kasi ganun dito sa high life. Ah, ano na sila, pag da-, land nila dito, ano na sila, ah, M P N P na sila, yung provincial nominee na. Ah, yung mga ganun, wala na yun, hindi na yun, hindi na yun maapektuhan ng ano, ng bagong, bagong mga rules nila dito. Ano na yun, pasok na yun, sure ball na yun. Ang mga maapektuhan lang ng mga bagong announcement ni Canada, yung mga incoming, yung mga ano, mga incoming pa lang, yung mga bago pa lang na nag-a-apply. Kahit nga yung dito sa yung huling balita na tungkol sa tourist saka tourist to work permit, kung nakapagpasa ka na raw bago mag August twenty-eight, kung nakapagpasa ka na ng application mo ng pa-work permit, pasok daw yun. Ah, pagka yung pagka lumagpas na at ngayon ka palang mag-a-apply ng ganong ano sistema, hindi na hindi na ano hindi na gagana. Kasi talagang mahigpit na si Canada. Eh ang dami nga nagsasabi, ano, ngayon pag ginawa raw ni Canada yan, ano na, huli na ang lahat. Masyado na marami raw tao rito. Nag ano na, yung inflation, nagtaas na yung mga rent, nagtaas na yung mga properties. Kumbaga, hindi na siya yung tulad ng dati na Canada na madaling ano, madaling manirahan. Pero syempre, sinasabi ko sa inyo, depende pa rin yun sa ano, depende pa rin yun sa province. Kung kanyo, kayo, kayo ay nandito sa Manitoba, medyo fair pa ang ano, pamumuhay. Ah, kaya pang mabuhay ng mga ano, mga ordinaryong ma, ano, ordinaryong trabahador <laughs> na tulad ko. Kanina nga eh, gusto ko mag-video sana sa sa loob ng trabaho eh. Kaya lang sobrang tahimik eh. Parang pagka nagsasalita ako, naririnig ng buong kwarto. <laughs> Nahiya ako eh. Ano pa bang gusto nyo ano, ibabalita natin?
Oh, yung, yung mga affected pala sa ano, hindi ko nabanggit sa huli kong video. Yung mga affected sa ano ba yun, sa announcement ni Canada na para sa mga hindi na magbibigay ng L M I A, para sa mga low wage ano earners, hindi affected dun ang uh, healthcare, agricultural, uh, ang construction, saka basta yung mga food production tulad ng pagbubutcher. Yung pagbubutcher, safe pa rin yan. Ang mga tinamaan lang talaga dyan yung mga ano, yung mga yung mga nag-a-apply as mga crew, yung mga service crew, yung mga ganun, yung mga nag-a-apply ng yung mga sa mga supermarkets ganyan. So yun, yun lang ang ano, yun lang ang bagong balita natin, no? Kaya wag na kayong magtataka kung ano, kung madadagdagan pa yan mga announcement ni Canada about sa pagpapasok ng mga immigrants dito sa Canada. Medyo ano na talaga, medyo mahigpit na sila. Kasi nga hindi natin alam, baka kasi dahil sa election yan eh, kasi nadidikdik nga si ano si Trudeau ng kalaban about sa pag, pagputok ng ano ng mga immigrants, masyadong dumami. Pero hindi natin masasabi. Uh, maghihintay tayo pagkatapos ng ano ng pagkatapos ng election nila. Baka ano, babalik din naman yan. Nangyari na rin naman tong ganitong ano, ganitong ano raw, uh, senaryo bago pa mag-pandemic. Kaya huwag kayong mag-alala. Kung gusto niyo pa rin mag kung gusto niyo pa rin mag-Canada, marami pa ring marami pa ring way kung paano makapunta rito. Hindi lang naman yung through ano eh, hindi lang naman through L M I A. Ano, yun, pasukin niyo katulad ng ano, ginagawa ko pa rin. Yung pagbubutcher, ano, pasok pa rin yan. Yung ano pa ba yan? Yung sa healthcare, yung sa construction, lahat yun, pasok pa rin, no? Kaya huwag kayong mag-alala. Kung gusto nyo talagang makapunta rito, marami paraan, no? Medyo, ano lang, ginawa lang, ano, hard yung difficulty <laughs> ng pagpapa, ng pagpasok dito sa Canada. Pero kung merong, meron kayong det- determinasyon, makakapunta rin kayo dito. Eh, maganda naman ang buhay rito. Eh, yung asawa ko nga eh, nagugustuhan na rito eh. Kaya, ano eh, na-excite na raw siya. Malapit na mag-winter. <laughs> Yun lang. Wala na kayo ba masabi? Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam nyo na yun eh. Sina, paalam.